Nagkakagulo na sila doon. Tingnan natin kung may bumuga yung mga maingay na yun. Guys, andito na tayo ngayon sa Wheeltek Cabanatuan. So nagkakagulo na sila dito guys. Loudest pipe na sila dito. Tingnan natin kung ano yung mga meron doon. Wala na sila. Tara, tara, tara. Tumayo tayo dito sa Cabanatuan pero hindi tayo papayag na hindi mailaro yung entry natin. Sali din natin ang loudest pipe yan mamaya. Papakita ko sa inyo yung bao namin. Nagkakagulo na sila doon! Pero hindi tayo papayag na yung entry natin. Teka lang, ayusin ko lang. Hindi tayo papayag. Si Billy Tiny na nahimik, nag-champion na yun eh. Ngayon, si Billy Tiny mo, eto na. Tingnan natin kung may bumuga yung mga maingay na yun. Ah! <laughs> Hintayin niyo ako! Siyempre hindi tayo papayag, di ba? Dumayo tayo dito sa Cabanatuan. Kailangan may baon tayo. Nakita niyo? Uy! Ha, ha, ha! Katapusan niyo na! Nagpahinga kasi si Billy Tiny ngayon. Ginising ko si Billy Tiny mo.
Kuya, wait lang. Kuya, wait lang. Wait lang.
Uy, uy, uy! Wag ka pumasok!
Sabi! Laki! Panalo! Panalo! Panalo!
Ito na!
What's up?
Bye, bata! Hindi sa leg, eh, no?
Ah, kalahati!
Bye, bata!